Ginawa akong pagkain ng amo kong lalaki sa abroad at ito'y hindi alam ng asawa ko. Pero, hello Ate Ann, isa po akong taga-subaybay mo at tagapakinig lahat ng mga video mo na in-upload. Dito ko lang po ito ekwekwento, Ate Ann. O F W po ako sa bansang Saudi Arabia at umuwi po ako kamakailan lang. Itago mo na lang po ako sa pangalang Norilyn, thirty-nine years old, may asawa at may apat na anak. Mahirap lang buhay namin, Ate Ann. Kaya naisipan kong mag-abroad kahit papaano guminhawa ang buhay namin ng pamilya ko. Dahil sa ang kita ng asawa ko ay kulang pa sa gastusin namin sa bahay. Bayad sa kuryente, tubig at sa pag-aaral ng mga anak ko. Kaya nag-abroad ako. Sa awa naman ng Panginoon, tumagal rin naman ang trabaho ko sa unang amo ko kahit napakaselosa ng amo kong babae. Kaya nung natapos na ang kontrata ko sa kanila, umuwi ako ng Pinas at pagkalipas ng dalawang buwan, bumalik ulit ako sa abroad, pero hindi na ako bumalik sa amo ko dati. Sa ikalawang amo ko naman ay byudo ito at may dalawang anak, pero may kanya-kanya na rin itong mga pamilya. Siya na lang ang nakatira sa bahay niya at tuwing Sabado at Linggo lang bumibisita ang mga anak niya sa ama nila. Noong una ay parang natakot ako dahil sa tatlo lang kaming nasa bahay, ang isa ay katulong din kasama ko. Pero ibang lahi. Lumipas ang isang taon ko sa pagtratrabaho ko roon. May napapansin ako sa amo, kong lalaki panay titig sa akin, sa tuwing nagsaserved ako ng pagkain sa kanya. Tatagalogin ko na lang para inyong maintindihan ang sinabi ng amo ko sa akin. Nang pag-served ko ng pagkain sa kanya, sabi niya ang sarap ng pagkain at sabay thumbs up. Siyempre ako natuwa sa kanyang sinabi, sabay sabi salamat po. Habang ako'y nakatayo sa gilid naghihintay baka may iutos pa siya sa akin. Habang siya ay kumakain panay titig siya sa mukha ko na para bang kinakain rin niya ako. Kaya naisip ko na wala na ho ba kayong kailangan dahil may gagawin pa po ako sa kusina. Sabi niya, okay, okay. Lumipas ang mga araw, palaging ganun na lang talaga ang tingin sa akin ng amo ko. Hindi ko alam ang gagawin nun. Halos sa pagtitig niyang iyon sa akin parang huhu ako. Natakot na ako sa mga kinikilos ng amo kong lalaki. Fast forward, Ate Ann, dumating na nga ang kinatatakutan ko. Nagkataon na nag-rest day ang kasama ko sa bahay at araw ng Lunes po iyon. Hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko, Ate Ann, dahil sa kami na lang dalawa sa bahay. At sa linggo pa ang balik ng kasama ko. Habang nagluluto ako ng pagkain ng amo ko, Ate Ann, biglang lumapit sa akin ito at pahinay-hinay na dinadampi niya ako. Nabigla ako nung hinampas niya ulit ito. Walang mapaglagyan ang takot ko sa panahong iyon. Sabi ko sa kanya, No sir, I warning you. Sabay titig sa akin. Kaya ilang minuto bumalik ito sa sala at umupo. Kaya dali-dali akong naglinis at pumunta agad ako sa kwarto ko. At sinarado ko maigi ang kwarto. Hindi ko alam na may dobleng susi pala ang amo kong lalaki, kaya nakapasok ito habang natutulog na ako. Nagulat ako nang may tumabi sa akin at niyakap ako ang amo ko pala. Ramdam ko na ang haba ng kargada niya, Ate Ann, habang nak sa may puwet ko, sobrang natakot na ako ng husto sa mga oras na iyon. Kahit matanda na ito, malakas pa rin ang katawan. Sinubukan ko siyang itulak, pero mahigpit ang hawak niya sa akin, Ate Ann, hanggang sa nakuha nga niya ang gusto niya sa akin. Umiiyak ako sa kwarto ko habang tumayo na siya at umalis. Hindi ko inaasahan na bumalik ulit siya sa kwarto ko. Sabi niya, huwag ka magsumbong, bibigyan kita ng pera. Inabot niya sa akin ang malaking pera, Ate Ann. Ilang minuto may tumatawag sa akin. Ang asawa ko pala. Sabi ng amo ko, sagutin mo habang nasa tabi ko lang po ito. Inayos ko muna ang mukha ko at humarap sa asawa ko. Sabi ng asawa ko, mahal, may pera ka bang naipon dyan dahil sa naospital ang tatay dahil sa inatake ito sa puso. Kaya sinabi ko sa asawa ko, na tatawag na lang ako uli sa'yo bukas dahil sa hindi na ako makapagpadala sa ngayon dahil gabi na rito. Saad rin naman ng asawa, okay mahal, salamat. At dali-dali kong binaba ang telepono. Natatakot ako, Ate Ann, kung ano ang pwedeng mangyari sa akin habang nasa poder ako ng amo ko. At papaano ko sasabihin sa asawa ko ang nangyari sa akin rito o ililihim ko na lang, ako'y nalilito. Oh, Ate Ann, kinuha ko ang pera na bigay niya sa akin at yun ang pinadala ko sa pamilya ko. Hanggang naulit ng naulit ang ginagawa niya sa akin. Ikatatlong araw halos tanghali at gabi ako ginagamit niya. Isang linggo rin niya akong ginamit, Ate Ann. Tiniis ko ang ginawa ng amo ko sa akin dahil sa kailangan ko ng pera. Hanggang naulit ng naulit kapag nagre-rest day ang kasama ko sa bahay. Lumipas ng tatlong taon ko sa poder ng amo kong lalaki. Kaya tapos na rin ang kontrata ko at uuwi na ako ng Pinas. Hindi gusto ng amo kong lalaki na uuwi ako ng Pinas dahil sa nahuhulog na ang loob niya sa akin. Pero ayaw kong magstay kasi mas mahal ko ang asawa ko. Kaya nang palabas na ako ng bahay, inabutan ako ng amo kong lalaki na napakalaking pera na nakalagay sa sobre at sabay sabi, gamitin mo iyan para makapagsimula kang muli. Kung may balak kang bumalik ulit sa abroad, sana dito ka sa akin bumalik. Nagmamakaawang sabi niya. Napaiyak niya ako sa sinabi niya, Ate Ann. Pero kailangan kong umuwi ng Pinas dahil sa naghihintay ang mga anak ko. Hindi ko na ito sinabi sa asawa ko, Ate Ann. Ililihim ko ito hanggang sa kung saan ang kaya ko. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Maraming salamat sa nakikinig ng pinagdadaanan ko.